Quiet please! Quiet on the set. Ah, dito. Tignan mo na. Di ba pwedeng since ano na, yung bahay na lang ng posporo? Yung malaki yung, oo, yung Olivenza na malaking ganyan.
Yung malaking
Cremate. Uh, di ba, ang, ang, ang ano ko nga dito, pagka talaga walang pera. Wala, wala ka bang plywood para higay ko lang si Nick kung kasya rito. Okay, good morning San Joseño. At uh, nandito po ulit tayo ngayon sa Citrus na kung saan ay nag-i-inspect po tayo dito sa crematorium and columbarium na ginawa ng city government para dito sa ating mga kababayan. Ano? Dahil alam nyo, sa totoo lang, uh, halos puno na kasi itong ating uh, public cemetery na siyempre maraming uh, dapat tayong uh, paglaanan, ano? At, at talagang inihahanda na rin natin later on yung buhay ng ating mga kababayan. Kaya nagtayo kami nito. Ito yung crematorium natin. Hopefully in uh, two months time, magagamit na natin ito, no? Sa panahon ngayon ay atin na talagang pinaghahandaan ng kamatayan. Kaya ang city government ngayon ay pinaghahandaan, ito na, modernong pamamaraan ng, alam niyo na, uh, cremation na alam naman natin dito na papunta ang uh, buhay ng tao, no? Kaya ito, nandito tayo sa crematorium, na nandito yung equipment sa likod na kung saan ay dito natin uh, i-cremate yung ating uh, uh, mga kababayan na masasawi or gusto ng cremation. Kaya dito po. Kaya unti-unti po natin inaayos, no? Actually, doon sa kabila naman po, nandun naman yung ating uh, columbarium. Mamaya rin po iikutin natin yung columbarium para makita ninyo yung etong mga pagsasaayos na ginagawa ng lungsod ng San Jose del Monte. Good morning!